Palasyo, kinundena ang kabastusan sa kampanya ng ilang mga kandidato. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Kinundena ng Malacanang ang paggamit ng mga bastos na pahayag ng ilang mga kandidato sa pangangampanya. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na unacceptable o hindi katanggap-tanggap ang ganitong naratibo dahil dapat mapanatili ng bawat kandidato ang pagsulong ng respeto, integridad at katotohanan habang nagbibigay ng pangako sa mga botante. Dagdag pa ni Usec Castro, hindi dapat gawing idolo ang mga ganitong klaseng politiko at higit sa lahat ay hindi dapat pamarisan. Bilin ng palasyo, kailangan palaging manaig ang respeto ng mga kandidatong nagnanais na maging lider ng bansa. Samantala, sinabi ni Usec Castro na masaya ang Pangulo sa mabilis na pag-aksyon ng COMELEC sa mga mapambastos na biro ng mga kandidato. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.